Kailangan mo yung sa likod niyan. Oh, sarap.
Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong lugar na naman yung pupuntahan natin ngayong araw. Ngayong araw nga pala ay nasa kabundukan na naman tayo dito sa Tugos, Sitio Amuling.
Sabi sa akin yung ano niya, yung channel niya
Naimbitahan nga pala tayo na sumama sa kabundukan muli ngayong araw kasi sinama tayo ni Kagawad dahil magsosurvey daw nga po sila ng mga bukal na pwedeng gawa ng deposito ng tubig para maging supply din sa kanilang barangay.
Sabi niya ako nahihirapan.
Sa mga hindi nakakaalam, din nga ni pala sa bundok ay wala talagang supply ng tubig o yung sinasabing gripo na binabayaran ang metro.
Dito na yung
Dito nga pala sa bundok ay tanging yung sapa na umaagos sa tubig lang yung pinagkukunan ng tubig dito. Napakasagana at napakapayak ng lugar ng Sitio Amuling kasi nga napakaraming yaman ng tubig dito.
Ito po.
Kagaya nga sa mga tubig ng sapa dito ay pwede tayong kumuha ng iba't ibang pwede nating kainin sa araw-araw. Gaya nga ng hipon at sari-sari mga isda. At sa pagkakataon nga nito mga kaprobinsya ay malapit na kami doon sa pinakataas ng sapa na ito. At dito nga ay nakakita sila ng napakagandang spot na pwedeng pwedeng paglagyan ng deposito na magiging supply sa kanilang barangay. At nang makalapit kami dito sa spot na napakaganda ng agos talaga ng tubig ay nag-usap-usap sila. Yung nakikita nyo dyan na nakakulay blue na malapit sa ating camera, yan po si Kagawad. Siya po yung naatasan na mag-survey ng lugar para malagyan ng deposito ng tubig. At para nga makuha na ng video yung pinaka-spot na nakita nila ay kumuha sila ng saha ng saging upang sahurin yung tumutulo o yung tuma umaagos na tubig galing dito sa pagitan ng mga bato. Ang tubig nga pala dito sa mga sapa, kagaya ng nakikita nyo sa video, ang tubig na nanggagaling dito ay talagang natural at talagang napakalinis, walang anumang dumi. Para mapatunayan na malinis talaga ang tubig nito ay heto nga si Kuya at uminom pa siya ng tubig ng tatlong beses dito sa ginawa namin paagusan. At pagmasdan nyo naman mga kaprobinsya yung unang napili namin bukal na pwede namin lagyan o pwede nilang lagyan ng deposito ng tubig. At dahil nga unang spot pa lang yung nakita namin ay naghahanap pa rin sila ng mas magandang spot para malagyan nga na sinasabi kong deposito ng tubig.
Guys, ay puta guys ha. Guys, dapat muna tayo guys.
Ito nga at umakyat kami sa bato para makapunta kami dun pa sa pinakataas ng sapa na aming kinatatayuan ngayon.
Meron pa dyan sa taas, Mike.
At nakaabot nga pala kami mga kaprobinsya dun sa unang deposito na itinayo dito sa sapa na ito. Makikita nyo ang napakalakas at malinis na umaagos na tubig dito sa sapa na ito. Kung makikita nyo mga kaprobinsya, Meron kayo nakikita nga salaan dito. Ito yung nagsasala ng mga dahon na pwedeng pumasok dun sa tangki ng deposito ng tubig dito sa sapa na napakataas ng tayo.
Yun na laban. Yun na lang. Yun na lang.
At binuksan nga namin mga kaprobinsya yung tangke o yung deposito ng tubig.
Ay, walang sira. Puno. Ay. Puno. Taas sa kalati.
Makikita natin yung naiipon tubig dito sa loob. At kapag naipunan ito mga kaprobinsya ng maraming tubig ay nagkakaroon ito ng malakas na pressure na kung saan ay dito sa tubo na to dadaan yung tubig papunta doon sa baba sa kabahayan.
Ito galing no.
At dahil nga hindi maiwasan ng malakas ang pressure, nagkakaroon ito ng leak dahil sa hindi inaasahang napakalakas na tulak ng tubig.
Aso lamang.
At dahil nga malayo-layo yung aming nilakad, ay talagang nauhaw yung mga kasama ko at dito sila uminom sa sapa.
Yung insect sa likod niyan. Oh, sarap. Ito, palanga yung dalawa, mga tatlo.
Maraming sira. Maraming tagas.
Guys, ano sarap i-share yung tubig niya sa gin.
At heto naman mga kaprobinsya yung pangalawang deposito ng tubig na aming nadaanan at ito rin ay sa kanila din.
Aso, dami. Grabe. Dami.
Ito yung depositong uh, unang ginawa kaysa doon sa nasa baba.
Marami pang tagas. Aso, marami. Marami yan. Yan, yung papalaki na tayo dyan.
Tunay na kayaman talaga mga kaprobinsya ng kalikasan, basta ito ay lang ay ating alagaan.
Wala na mga
At dahil mga kaprobinsya sa mahaba naming paglalakad sa pagsalunga dini sa sapa na aming pinuntahan, ay pumitas naman kami ng sariwang buko para uminom naman ng sabaw nito. At dahil nga sa unang pitas ay kailangan naming malaman kung buko ba talaga yung unang pitas, kaya ito ay aming bibiyakin at na makita yung laman nito.
Tumatag.
Ay, malambot eh. Aso, malambot. Ah, tama!
Tama lang, kuya.
Tama lang. Meron!
At nakakatuwa nga itong alagang aso ni Kuya George, itong dalawa nakikita niyong aso sa ating video.
Kahit Alvin!
Alam niyo mga kaprobinsya, kapag ka meron tayong kasamang aso sa ating pamumundok ay mas nagiging safe tayo kasi sila yung nauuna at napakalakas ng pakiramdam nito upang makita nila yung mga ahas na po pwedeng magkaroon o magka-engkwentro sa atin at tayo ay madisgrasya sa hindi inaasahang pagkakataon.
Pwede kaya ito rin yan?
At pagkatapos nga namin kumain ng buko ay lumarga na rin kami pauwi at nakita nga namin itong napakalaking puno ng nami.
Di pala yung katawan niya, Nay. Guys, ang init. <laughs>
Guys, ang bayabas dito. Kahit di mo sausaw sa sukal.
Ba't sa sukal?
Kinakape nga nila dito yung bayabas.
<laughs>
At dahil nga mga kaprobinsya nakaabot kayo sa pinakadulo ng aking video, muli ay nagpapasalamat ako sa patuloy na suporta na inyong ibinibigay sa akin. Hinihiling ko nga pala mga kaprobinsya na i-share nyo naman ang aking video para mapanood din ng iba pa nating mga kaprobinsya, lalong-lalo na yung namimiss ang mga gantong video na buhay probinsya.
Yes, guys!
Paano mga kaprobinsya? Hanggang dito na lang, kita-kita tayo ulit sa susunod kong vlog. Maraming salamat sa inyo mga kaprobinsya.